Ilang uri ng taxes ba ang alam mo? Alam mo ba na may higit sampung uri ng taxes na ipinapataw sa ating mga Pilipino throughout our lifetime? Ano-ano nga ba to? Pag-usapan natin. Ilan sa mga common taxes na binabayaran natin araw-araw bilang Pilipino? Una na dyan ay ang income tax and contributions. Bago mo pa mahawakan ang sahod mo, may kaltas na to agad. Ito ay tinatawag na income tax. Umaabot to ng hanggang thirty-five percent depende sa laki ng kinikita mo. Ito naman, hindi to taxes but contributions. We have the S S S contribution, we have Pag-IBIG, and we have PhilHealth. Kinakaltas yan sa monthly salary mo. Para sa marami, yung amount na nare-receive mo sa payslip mo ay malayo na sa gross pay mo. May parte na agad na napupunta sa gobyerno. In short, first dibs. We also have the consumption taxes na tinatawag. Hindi lang sa sahod ang may tax. Bawat binibili mo, meron niyang tax. Ito ay tinatawag na V A T or ang Value Added Tax. twelve percent to na dagdag sa presyo ng halos lahat ng goods at services na pinopurchase mo. For example, kung bibili ka ng produkto na worth one thousand pesos, one hundred twenty pesos dyan ay V A T. Meron din tayong tinatawag na excise tax. Para saan naman to? Para to sa mga specific products kagaya ng sasakyan, alak, sigarilyo, at gasolina. Lahat to nakadepende sa presyo at uri ng produkto na pinopurchase mo. Also have the digital service tax. Ito naman yung mga tax sa online subscriptions kagaya ng Netflix, Spotify, at YouTube Premium. Lahat yan, twelve percent tax. Ibig sabihin, kahit simpleng kape, grocery, gas, diesel, or online subscription, may tax na agad yan. Meron din tayong mga taxes on savings and investments. Akala mo, kapag nag-iipon ka, safe ka na sa buwis. Hindi po. We have the final withholding tax. Ito ay twenty percent na kinakaltas mula sa interest na kinikita ng pera mo sa mga bangko. We also have the documentary stamp tax. Ito naman yung tax kapag ka nag-loan ka or nag-open ka ng investment account. May dagdag na bayad lahat yan. Meron din tayong tinatawag na capital gains tax. Pag nagbenta ka ng property, six percent ng kinita mo ay mapupunta sa gobyerno. Kahit pera at pinaghirapan mo na yung gumagalaw, may parte pa rin na napupunta sa gobyerno. Meron din tayong tinatawag na travel and remittance taxes. You have the travel tax, halimbawa one thousand six hundred twenty pesos para sa economy or two thousand seven hundred pesos para naman sa business class. Kung lilipad ka, palabas ng bansa. We have the customs duties and taxes. Kapag may padala mula sa abroad, balikbayan box, package, or kahit yung mga binili mo sa Amazon, depende sa laman at halaga, may babayaran ka pa ring tax dyan. In short, hindi ka makakaiwas kahit pasalubong pa yan or family support, may parte pa rin ang gobyerno dyan. Siyempre, hindi naman mawawala ang property taxes. Kung may ari-arian ka, hindi ka ligtas sa mga taxes na to. Meron tayong tinatawag na estate tax, that is six percent ng net estate kapag nagmana ka ng bahay o lupa. Meron din tayong tinatawag na real property tax o yung amilyar. This is one to two percent ng assessed value ng property na binabayaran mo taon-taon. Meron din tayong tinatawag na capital gains tax. Kapag binenta ang property, may six percent din na mapupunta sa gobyerno. Hindi mo lang to binayaran nung binili mo. Babayaran mo pa rin to taon-taon at kahit na ibenta mo, magbabayad ka pa rin ng tax. Ito hindi to taxes. Ito yung tinatawag na document fees. Technically, service fees, but they act like taxes also. Kahit simpleng government transaction, may bayad. Passport, about nine hundred fifty up to one thousand two hundred, I think. N B I clearance, magkano? one thirty to one seventy. We have the P S A, birth certificate. Magre-request ka, may bayad pa rin yan. We also have other taxes. Ito yung mga taxes na hindi natin nare-realize. May mga buwis din kasi sa mga bagay na hindi natin basta-bastang naiisip. Kagaya ng lotto winnings tax. Kapag nanalo ka sa lotto, twenty percent ng premyo mo ay mapupunta sa gobyerno. Same way kapag nanalo ka sa mga game show sa T V. We also have sin taxes, dagdag na buwis sa alak, sigarilyo, vape products, mga bagay na nakakasama sa atin. Meron din tayong tinatawag na vehicle registration tax. Ito naman yung binabayaran taon-taon, depende sa uri ng sasakyan na meron ka. Ibig sabihin, kahit sa panalo, kahit sa pagbibisyo, kahit sa pagmamay-ari ng bahay at lupa, lahat yan may buwis na ipinapataw ang gobyerno. At kung meron man akong realization dito, eto lang yon. Kung isipin mo, bawat galaw ng isang Pilipino, may tax. Magmula sa sahod, sa pagbili ng basic needs, paminsan ng luho, sa savings mo, sa pagta-travel mo, hanggang sa pagmamay-ari ng mga bahay at lupa. May parte ang gobyerno dyan. Kung isipin mo, we give so much as Filipino people. But here's the question. Kapalit ba ng lahat ng to, meron ba tayong maayos na ospital? Or, kumpleto ba ang mga gamot sa ospital, particularly sa emergency room? May dekalidad ba na edukasyon at classroom yung mga bata? May maayos ba na transport system? Wala bang baha sa kalsada? O kung may baha man, yung mga biktima ba naaabot at nabibigyan ng tamang ayuda? Maayos ba ang pasahod sa mga nurses, doctors, and teachers natin para naman hindi nila kailanganin na mag-abroad? Kung araw-araw tayong nagbabayad, araw-araw dapat nakikita din natin yung pagbabago. At kung wala pa tayong nakikitang pagbabago o nararamdaman, dapat hindi natin to tanggapin bilang normal. Bilang isang taxpayer, meron tayong karapatan na magtanong, maningil, at manindigan. Ikaw, ano-anong uri ng taxes ang babayaran mo ngayong katapusan? Comment mo naman sa comment section.